Ako po si Joey Lynn Corpus, 32 years old. Mama po yung ko. ako may stage 3 cervical cancer. Hingi po sana ako sa inyo. po Para po sa panggamot ko, gamot po yung sakit ko. Kapag po malunasan Para po gumaling po po ako, umaba yung buhay Para po sa mga anak. Ah, magandang gabi po. Andito po tayo sa bahay ni Te, ano po pangalan mo, Te? Joelyn Corpus. Jo. Joelyn Corpus. Ah, po tayo sa ni Ate Joelyn Corpus. Ngayon nakita ko po yung kalagayan niya kasi may nag may na sinend po sa akin yung ano niya, yung kalagayan niya na sa Messenger pinakita po sa akin ni Paring Estilo kasi may lumapit po kay Paring Estilo na concerned din po sa kalagayan ni Ate Joelyn Corpus. Ngayon, ang ginawa namin ni Paring Estilo, pinunta namin sabi ni Parin Stilo, punta natin agad pre. E eh, pinunta namin ngayon, may isang tao po uh, na willing agad tumulong nung sinid namin yung pangawagan ni Ate Jocelyn Corpus. Napakabait po ng tao na yun, si Madam Lily. Kaya uh, andito po tayo ngayon sa bahay ni Ate Jocelyn Corpus. Ate Jocelyn, ilang taon ka na po? 42. Bali, uh, yung sakit mo Ate Jocelyn, uh, ano po yung sakit mo? ano siya na diagnose ako ng biopsy ako no February. Sabi nila ano malignant na siya, cancerous na stage 2 pa lang na cervical cancer. Then mga pa na-admit na ako no na October 5 sa Talig Pateros. Tapos ano na no na na-check up ulit ako sa RMC, hindi ko na maalala yung date. Ano stage 3 na siya. Tapos, ang sabi ko sa doktor ko anong pwedeng cure. Sabi nila, wala silang masabing cure. Pwedeng chemotherapy or radiation, pero wala kasi kalatuhan. Sabi nila. Pero gusto ko po ka Ako, po ko sa inyo ng tulog. Sana matulungan niyo po ako. Kasi mga anak ko maliliit pa. Oo, oh, gusto ko ulit po. magkaroon kami, magkakahanap buhay ulit kami. Tapos yung asawa ko kasi ang hanap buhay niya, nagsitinda sa kariton, may pwesto kasi sa palengko doon. Sana po makatinda siya ulit, ang mga gulay. Lalo na ngayon magpapasko. Sana po, may tumulong po sa amin, magkita po kami ng hanap buhay, Papagabot po ako. Gusto ko pa po Mabay buhay ko. Para po sa mga anak, sana maging Tuloy po kayo, gabitin po kayo ng Panginoon. Para po, patulungan niyo po ako sa pangangailangan ko. Oh, wala po kayong pangkabuhayan ngayon na ano, pinagkukuhanan. Gusto na po lang asawa ko magtinda na lang. Titinda po siya ng mga gulay, pruta, esplikado. Tumunan po siya ng mga 10,000, ganyan. Gusto ko po sana makapagtinda siya ulit para tuloy-tuloy po yung buhay natin. Tapos ito po kasi kalimun pa ako, hindi ko naman na, hindi ko na mailakas makirot na siya. Ano ba nakita ko nga po kagay ng Sabi ng doktor kumakalat na yung cancer sa katawan ko. Sana po mabuhay pa ako. Kailangan po ako maipagamot, sabi ng doktor. Nung lumabas po ako na October 5, hindi pa po ako pinapalabas. Sabi ko gusto ko na lumabas kasi nga naalala ko yung mga anak ko. Kaya gusto nila bago ko lumabas, may lilipatan ako hospital para makapagpagamot. Kailangan ko daw kasi sa lalang matid pa naman talaga. Kasi ang alam ko po, para maagapan po eh, di ba? Matagal na po ba? Ilang taon na po ba yung ano nyo? Po lang. Anong February pa lang po? Ito, itong taon na po, nalaman na may ganyan po kayo. Dinudubo po ako, akala ko regla lang. Sabi ng biran ko, magpa-check up ka na kung ano yan. Tapos inano ko na advice ako ng biopsy. Nakita din sa biopsy na cancerous na siya, valid na. Oh, uh, dapat pala, nung ano pa lang, inano mo na natin, no? Hindi mo pala akalain na ganun na. Mataba pa ako nun, malakas pa ako. Nakapagtinda pa ako nun, malakas pa ako. Tapos biglang nanghina na yung katawan ko, hindi ko nakangin. Biglaan lang din pala tayo, no? Biglaan lang. Doon nga lang yung sintomas lang yung dinudubo ako. Opo. Eh so, tay, wala na po kayong pinagkukuha ng ano nyo, pang gastos nyo pang araw-araw? Wala po, binibigay lang kami. Ngayon nga wala pa kami magkain ulam. Pero may tanin kami. Wala kayong pambiling ulam? Ulam. Wala kayong nising kung ano? Wala talagang? Pambiling ulam. Wala. Sige, te. May dala naman ako ditong... pambili mo na ng ulam to te ha. Tapos, te ha. Bukas babalik po kami ha. Magpulungan uh, niyo yung asawa ko makapagtinda siya ulit. Yeah, mo te. Gagawin natin yung divest natin, te. Uh, kung pong kutusin, te. Gusto ko siyang... Sana lang magpulitin namin, eh. magkano po sana lang karating mo, te? 900 kasama payo. Nasaan po nakasala dito lang din po? Kasamahan namin. Gusto po ba ni Kuya ulit magtinda ng gulay? Magkano po po na yan sa gulay? Ang aliman libo, ganyan. Pwede na po yan. Tutubusin, tutubusin na po natin yung ano kuya, yung kariton mo ha? ha sige po. Ah, mga kap... Hello, oh, kuya, salamat. Te, ano, mga... Salamat tayo sa Panginoon kasi... Yung kumpari ko kasi, ginawa niyan po. Maano sa akin, makapunta sa'yo. Tapos yung kapatid ko, wala na, ayaw na ako tulungan. Wala na ako mag anak eh. Ba't pa nga po yung ibang tao na tutulungan kami, napibigyan kami pagkain. Tulo mo, hindi namin kamag-anak wala na tumutulog sa'yo. Wala, ba't pa po yung ibang tao, o totoo nga ayaw na sabi nila na Sa ibang tao tutulungan. Salamat sa Diyos na din, na din tulay kayo para matulungan ako sa mga tao. tutulong sa akin. Nung matutulong pa, salamat po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa to na ibibigay mo. Tatanawin po namin yung nalakalutang na loob. Salamat po sa inyo. Kapag ating, uh, eh. yung tulong ko bukas, bukod pa yung tulong sa inyo, Madam <toss> Lily. Sa akin yun, sa, sa pera po namin na mag-asawa yung tulong namin sa inyo. Ngayon mag-iiwan ako ng pambili ng ulam niyo na ha. Tapos bukas, uh, siyempre, mamimili muna kami. apat, binalikan natin si Ate Jocelyn. Ate Jocelyn, no? Joelyn. Ah, Joelyn, yung kagabi na pinunta natin. Eh, yun, binalikan natin ng umaga. At yung asawa ko, ay eh, sabi niya, balikan natin agad. yun, eh, binalikan namin. At saka ni Madam Lily. Kaya, kahit marami mga kami natin si Kaso, siyempre, inuna muna namin si Ate kasi kailangan niya ng tulong. Uh, wala po siya kasing... So, kayo pa, kukuhaan ng pagkain. Oh, no. Kaya ang ginawa po namin, bago po kami pumunta nito, pinag-grocery po namin siya. Ayan. Sa grocery, merito right kami sa bahay niya. Kaya hinapon na kami. Ngayon, ang uh, napag-usapan namin mag-asawa, di ba sabi mo, parang ano, wala kayong pinagkukuha ng pang ano nyo. Apo. kaya ako ito? Ngayon, ate, apo. magbibigay po ang Apollo 1 TV ng pangpuhunan nyo, ha? Apo, salamat. Sana po, te, ingatan nyo po, ha? Apo. Bukod sa grocery, magbibigay po kami ng puhunan nyo pang gulay. Di ba, pipinta yung asawa mo ng gulay dati? Apo, apo. So, ngayon, sana po, iingatan ingatan ha. Papalaguin ti ha. Okay. Kasi ka, may sakit ka pa. Saka po, pag nagtindi na siya at sama-sama niya rin, nakubwati niya ako ito para malibang ako. Kasi nandito lang ako na kasi siya... Hindi oh, ako makapagpagamot. May wheelchair. May wheelchair na pala. Hindi ako makapagpagamot. Yamot eh. Kung lulubin ng Panginoon, magkakaroon ka pa rin yan. Mm -hmm. Saka sabi nga, nung kahit bahay namin, hindi lang tila alam na ganito yung sitwasyon ko. So, Kung okay. pumunta sila, kaya sabi niya, bidyuhan kita, okay lang ba sa'yo? Sabi niya may gusto mo. Ayun nga, ayun nga. Sinid nga sa akin yung ang kapatid ko. At Sinid ko naman sa asawa ko. Eh, yun nga, nakakabito. At yung time na yun talagang hirap, hirap, hirap kami. Wala kami makain. Hindi sila makapasok kung wala silang baon. Ora mismo yun, te. Nung kayo sabi na asawa, pagtahan mo, di. Di ba? Di ba? Yeah. Kapapalad na namin sa'yo nun. Inutahan ka agad namin. Hindi kami nagpaksaya ng ulit. Sabi na nga sabi sa akin, naglinis ng bahay. Pukutahan nga daw ng vlogger na si Akaro. Sabi ko, saan ang... Saan ang... Sabi ko, para matalungan ako kahit kapahin. Kasi sabi ko, nahihirapan na rin ako. May, gusto sa sakit po kasi... Gusto ko sa pagbibaling. Wala akong gamot na yung Wala po? Sabi nila ka, kahit daw, sukan ko daw yung herbal. Baka daw gumaling ako sa herbal. Kasi ang cure lang nila na ng doktor, chemotherapy at radiation. Pero hindi basta-basta. Kasi ano yung dami na nilang nakita yung kidney ko. Mataas ang kreatin ko, May infection ako sa ihi. May plema yung baga ko. Ang dami na nilang nakita yung, ano, komplikasyon. Hindi nila basta, hindi ganyan, hindi rin kung may din ako. Hindi rin ganyan ka basta kasi ang daming test. Apo, apo. Gusto nila isitiskan ako. Hindi ako masitiskan kasi may problema daw yung kidney ko. Mataas yung kreatin. Uh, ate, ang gagawin natin is hihingi tayo ng tulong sa mga kababayan natin. Kung sino man makapanood nito, te ha. Tapos, idediretso natin sa Gcos mo. Ah, uh, mga kapatid, ah, uh, nananawagan po kami sa mga sa mapuputing kalooban dyan, mga kababayan natin. Ah, uh, si ate, yun, si ate, yung may sakit na cancer po, stage 3. Pag, uh, kahit konting tulong lang po, natin. Ilalagay po namin yung Gcos number niya at yung pangalan niya. Tapos pwede Tama mo kayo mag-share po, para sa kayo. Kapatid ay, mo. Ako lagi nakahubot. Kasi pang bilhin niya rin po ng gamot. Maraming maraming salamat po mga kapatid. Alam mo te, kung sakaling mayaman lang kami ng asawa ko, naku, ako na sasagot ng pang ano mo, no? Ano? Hindi kasi kasi kami mayaman. Kasi hindi kasi ano, kasi, ano, kasi ano, budget namin. Kaya ang maitutulong ko sa inyo te, pipigyan e, namin ang puhunan yung asawa mo. Kaya te ha, pipigyan. Oh, ang para po may pangkukuha kayo ng pagkain sa Kasi po, gusto ko talaga gumaling, mabuhay po kasi makalitit pa sila eh. kaya nga sabi ko may buti may mga ganyan tao na. Hindi po kami nagsayang ng oras eh. Itong asawa ko tatusin may nararamdaman din. Siya. Kanina umaga, nagabi hindi ako nakakatulog kasi iniisip ko nga pupunta kay bukas. Hindi ako nakatulog, madaling araw. Tapos kanina sabi ng asawa ko, baka hindi na sila tumuntama kasi Hapon na sabi ko, hindi siya maraming ginagawa. Darating yung sabi niya. Sobrang busy namin tayo kung ko. Inuna ka lang nga, prorayorte ka namin. namin. Kung sabi dito, te, may check up sabi kasi may check-up kasi, kasi ito ngayon. Dumaan muna kami ng hospital, nagpa-check-up like, siya. Maswerte talaga kami kasi hindi kami kaya kumayaan yung At Pasi saka po may isang taong mabuting puso, si Ati Lily. Maliliit pa po kasi. Hindi ako, hindi ako pwede mamatay. Sabi ko, Dok, pwede mawala. Naisip ko po, gusto ko malalaki na ko sa kanilang mawala mo na. Hmm, laban lang dasal lang kasi hindi ko rin masabi kung kakayanin ko pa ba kung hanggang kailan ito lang kasi kung ito na mawala yung sakit makakaano ako eh nakakalakad ako eh Naghanap buhay kasi ako dati pare kami minindig lang ah uh, sa so mga kapatid uh, bibigyan natin si Ate ng pangpuhunan nila Pwede na yung apat na libo kasi yung isang libo te, apat ibibigay ko sa yung isang libo pang, pang tutubos mo doon sa sinanla. Sinanla mo yung kariton eh, di ba? Sinasanla nyo? Okay. 900 ba? Tama ba ako? Ayaw at saka kariton. Apo, ayun. Bali, bibigyan ko kayo ng liman libo. Tubusin niyo na rin po 'yan. Kaya tapos din na po ay nang pang buti tinaba pa kayo ng gulay. Para okay. uh, para may pangkukuan kayo ng pagkain pang-araw-araw, ah. Okay, Opo, salamat. At, salamat at, po. Tayo po tayo. Okay, salamat. Ah, kasi sanyo din natulong po namin, a colleague ng tita ni Madam Lili. Okay. Pinagsama. Tayo, salamat. Po ba, sorry. Tsaka Tayo, uh, salamat po tayo kay Madam Lili Tech. Hay maraming salamat po kay Madam Lili sa seksa sa tulong po na binigay niya sa amin. Nang bagay po ito para makapagsimula kami ulit makapagtinda. Salamat po, Madam Billy. Ah, sige, te. Um, ito na, bibigay ko na, ha? Sige, te. Sa? <laughs> dalawa. Tatlong. <laughs> tapat. Ma. Thank you po. Thank you po, Madam Billy. Salamat po sa tulong niyo sa amin. Apollo 1 TV, salamat po sa, sa, lahat ng mga tao sa likod nito. to, salamat po sa inyo. Ayan, natin, Ano, ate, ay niyo na lang yung ano, ha? yung mga ito nung pagpasensya nyo na. Right. Tsaka ilalagay din po namin yung, yung, ano niya, yung contact number niya dyan ha, para mapanood po nila dyan sa isa. Natawag po, baka, ma may ma ma tumawag sa iyo sa number mo eh. Ako po si Joe Willing Corpus, yes, 32 po. years old. Ama po, ako may stage 3 cervical cancer. Hingi po, po sana ako sa iyo. Ama po, Para po sa panggamot po, hanggamot po yung sakit po. Kapag po, walang nasan po. Para po gumaling pa po, po, umaba yung buhay ko. Para po sa mga anak. Sa mga may uh, mabuti po, sa po yung basahal. Oh, sana po. Yung hirap na hirap, hirap mo na po ako, oh, mahirap na yung paso. Hindi ko na siya kaya. Hindi ako nakakatulong sa gabi. Sa so, sobrang sakit. Sana po, mapanood mo. Oo, oh, oh, video ko. Natulungan niyo po ako sa kahit anong bagay. Sana po makapagpagamot ako. Makapunta ako sa hospital. Magamot ako ng mga doktor. Magpapaybuhay ko para sa mga anak ko maliliit. Amos ako sa pinakasama. Subukan mong pasukin at halika sa aming paraiso Mga klase ng damit pa more man na pwedeng paglayo